Kasi before pa mauso yung mga youngest C E O, ganyan, parang alam ko na rin talaga si Miss Glenda dito sa Philippines yung uh, na-recognize na, 'di ba?
Kayo na yun ngayon.
Na parang youngest C E O at twenty-one years old. Tapo, tama ba? Parang nineteen, something like that.
nineteen. I feel old.
Oo, parang basta naka, like, kita ng lahat kung gaano yung, um, tawag nito, kung gaano siya ka-successful at that age. So, di ba nga, ito kami, yung mga katabi mo right now, kami yung parang living proof, yes, na, yes, na na-empower talaga tayo.
Kayo na yung ano, kayo na yung mga sumunod.
At alam niyo ba, Miss, uh, Miss Glenda, nakita ko yung billboard mo. Sabi ko, twenty-one years old. Sabi ko, hala, twenty-five years old, ay twenty, twenty-four years old na ako. Ano bang ginagawa ko sa buhay ko? Parang nape-pressure ako ng dahil sa'yo.
Ako naman, ma'am, lagi kitang nakikita sa Facebook. Lagi kong tinitingnan kung ano caption mo. Titingnan ko kung anong inaano mo.
O, di ba? Pinipressure niyo akong lahat.
Tapos pag umaalis ako, nakikita ko yung mukhang sana soon maging ganito rin ako.
Pero na,
Ganun ako
Yes.
ano, no,
Yung mga
dati.
pero napaka-imposible ka, sa akin, napaka-imposible
O O T Ds niya.
Ako din.
nga maging, maging kagaya mo. Pero tignan mo nga yung kasama na kita dito.
Oo.
Yes.
Isa to, isa to sa mga dream namin, ma'am.
Di ba?
But just like you guys, di ba? Siyempre, yung iba kasi, parang kapag number one ka, kapag you're on top, parang ayaw nila na na merong mal- makakalamang sa kanila.
Yes.
Pero ako ha, sincere ako, walang halong charot, walang halong kaplastikan. I'm so happy for you guys na you have a business. Kayo na ngayon yung mga youngest talaga na tinuturing dito sa Philippines, sa SOCMED, sa TikTok.
Ano yung pinaka-proudest moment as a businesswoman?
Ang pinaka-proudest moment ko as a businesswoman is yung, syempre, yung nakakapundar na ako. And uh, yun din talaga yung isa sa mga inspiration ko kay Miss Glenda, hindi lang sa akin, pati yung mga tao namin, pare-pares kami ng, ah, ah, hindi lang isa yung nag-grow. Kumbaga, walang naiiwanan sa amin and sabay-sabay kami. So, ganun niya kami pinalaki, kahit magkaka-age kami. Um, nakaka-proud na hindi lang siya, hindi lang ako yung nag-grow dun sa company na, ng Brilliant, ng Perfect Formula, kundi halos lahat din ng mga tao namin. Kasi syempre, dapat ah, lalagyan mo ng pagmamahal yung work mo, dapat determinado ka talaga, and syempre, dapat matyaga ka. Yun talaga, pag sinabing Miss Glenda, hashtag walang kapaguran. <laughs> And hashtag tiyaga, talagang consistent ka dapat. And yun yung mga nakaka-proud kasi lahat kami, sinasabay niya, walang naiiwanan.
Pero maganda pa rin siya, no?
So,
Kahit pinagsasabay niya lahat.
Hindi siya Hoy!
Yung iba, haggard-haggard na, pero siya, ang ganda niya pa rin.
Oy, Kayo na yan, sarili nyo yan. Ako, ang proudest moment ko, madami. As in, hindi ko sila mabibilang. So, siguro yung pinaka, um, yung nagagawa ko na yung mga bagay na hindi ko nagagawa noon. So, with Brilliant Skin Essentials, natupad talaga lahat. Kapag tinignan niyo yung yearbook namin, nakalagay doon, yung gusto kong maging maging fashion model. Di ba? Nilagay ko talaga yung gusto kong maging model. So, nag-audition ako sa P B B. Uh, yeah, nag, dati talaga nag-audition na ako.
Ah.
Dancer ni Willie, Deal or No Deal. Sumasali ako ng mga pageant na wala akong pera. As in, nangungutang ako. So, parang, because of Brilliant Skin Essentials, yung word na Brilliant Skin, sobrang proud na proud ako kasi naranasan ko, katulad nito, nakakapag-shoot ako because of Brilliant Skin. Mm. Proud ako na meron akong Brilliant Skin and having one thousand employees, oh my gosh, hindi ko alam kung paano dumadaan ng araw-araw ko na iniisip ko silang lahat. But, ayun, padayon, talagang tuloy lang laban.
Padala, padayo.
So, ikaw, Miss Chanel,
Um, proudest moment ko, siguro,
yung nakabenta ka ng thirty million sa isang araw.
oh, pwedeng yun din. Pero, <laughs> I feel like yung ano, um, at the age of twenty. So, ngayon kasi, diba, alam niyo naman in this world, parang numbers talaga yung basis. And we have to accept that. So, um, by parang at the age of twenty years old, nakapag, yun nga, nakapagpundar ako din, like Miss Shed, ng like properties, kasi yun din yung tinuro sa akin ng mother ko specifically. So, right now, at the age of twenty-four, parang almost five properties na yung na-acquire ko din. And I feel like parang, alam mo yun, as someone na bata pa, parang sabi ko nga, na-overwhelm ako na parang what's next? Kasi parang yung iba, di ba, um, talagang they reach this kind of success kapag around thirty na sila. So sabi ko nga ganun, parang Lord, hanggang kailan to? So I just try to be grateful as in.
Tsaka yung ano, yung, yung sa akin lang, yung pinaka-proudest moment ko is pag may bibili na ako, hindi na ako tumitingin sa presyo.
Ikaw naman, Miss Krisa. Ay, sana all.
Oo. Kasi yung mama ko, gusto ng mama ko na pag, pag titingin siya ng damit, siya, ay, mahal naman nak, huwag ka nang tumingin ng presyo, bilhin mo na yan. Yan, ang sarap sa pakiramdam na, you know, mabibili mo na lahat ng gusto mo na hindi kina...
Masusupport mo yung family mo ng
Yeah, exactly.
Ang pinaka-proudest moment ko din, yung nai-spoil ko yung family ko.
Yeah. Yung maka, maka, makaka, ano ka, makakabayad ka na ng kuryente. Sige, so ang next question is, sa paanong paraan mo nai-inspire ang mga kababaihan para magsimula ng negosyo?
Isa sa mga vision ko talaga and siguro yung mission na tinanggap ko dito sa mundo is to serve people. So, nagtayo ako ng T M S I. Hindi ko alam kung bakit. And hindi ko alam kung bakit ngayon tumutulong ako sa ibang brand owners. Na even though kahit sabihin ng team na baka competition sila, ako gusto ko yung ginagawa ko. Ngayon, parang ang goal ko na is to help other other brands. So, ayun, yung T M S I, binild ko talaga siya for other brand owners. Not for my brand, but for other brand owners. So, ang sarap lang mang-empower ng ibang ibang tao.
Blessings ka din, ma'am eh.
Like, yun yung fulfillment na sa akin eh. Hindi na money, hindi na material things. Gusto kong makakita pa ng maraming successful na tao because of Brilliant. Parang ganun. Yun na yung ginugol ko ngayon.
Kaya bines siya ng ano,
Yes.